Sabi nila, mayaman na daw ako kasi nasa Canada ako. Guys, dito ako sa unit na ito nakatira. Pero ipapakita ko sa inyo, sa inyo ang kwarto ko <laughs> na medyo tagilid. <laughs> Yan kusina namin. Tapos guys, dito ako sa dito ako sa baba. And may table kami dyan. Ito yung shaker ko. And then dito ako nakatira. So pakita ko lang sa inyo kasi sobrang liit lang. See? Yan, tingnan yung mga damit ko. Yung kama ko. So ganito lang kalaki, di ba? So dili sayon ang maging isang O F W. So bisan unsa na lang sudlan, bisan unsang klaseng trabaho. Sa akoa, ang importante nga makatulog lang ko kasi gabi lang man ko muuli diri. So ingani ang kinabuhi diri guys, kayod, pobre lang gihapon siya. So kailangan na magtigom jud para moangat sa kinabuhi. Hangtod sa muli.